Dito tayo ngayon sa may G M A. At pauwi na po tayo ng ating tahanan, no? Mga ka-Lodi, mga idol. Uh, tayo magpapagas. Kasi one bar na lang po ang ating gasolina. Kaya magpapagas muna ako dito sa may Petron. At para na tayo kasi wala na tayo ng gasolina, no? Mga idol, mahirap na. Mawala tayo ng bala. Wala tayong kargada. Six is
Gana?
one forty.
Gana?
one forty. Video! Yung mga idol, oh. <clears throat> Kita nyo naman, nagpagas po tayo, no? At ito, nasa ano tayo, nasa Hayes Avenue. Pauwi na po ako dito. Uh, shoutout po sa ating lahat, no? Shoutout po sa mga kababayan ko dyan na mga magigisig na nagtatrabaho, no? Shoutout po sa atin, shoutout. Lalo na sa aking mga kaibigan dyan at ka kasamahan, no? Shoutout sa inyong lahat. Shoutout. Ah, mga idol, makakasabay natin yung traffic dito sa may bandang ano to, bandang circle. Sigurado yan. Tapos mula dyan sa may Philcoa. Kasi labasan na ngayon eh. Naabutan natin yung ano eh, naabutan natin yung rush hour. Uh, shoutout po sa aking mahal dyan na walang sawa sa pag-support sa akin. Ah, sa mga ginagawa ko, no? Shoutout sa'yo, mahal. Ingat ka palagi. Makakahanap din tayo ng paraan.
Yan, dito na tayo sa may palabas ng circle, mga idol, no? Lalabas tayo dito sa circle. Dito na magsisimula yung pakikipagpatentero natin sa traffic. Mula na dito yan. Nagsimula na dito ang traffic. Yan, kita nyo mga idol. Traffic na dito. Dito yan sa may circle, oh, Quezon City. Kasi dito, paimbudo yung ano. Paimbudo kasi yung daanan dito. Kaya magiging traffic. Ayan, kita nyo mga idol, traffic, no? Dito sa circle. Laging ano, kasi labasan na ngayon ng mga nag-oopisina. Kaya uh, na-traffic. Pero ganoon talaga. Wala naman tayo ibang daanan, kundi dito lang din naman dahil ito rin naman kasi yung daanan na papunta rin sa atin, eh, no? Papunta rin sa amin. Kaysa iikot pa ako ng malayo, dito na ako. Magtiyaga na lang ako sa traffic. Ay makakauwi rin naman tayo. So, ano lang, tiyagaan lang sa traffic. Huwag mainitin ang ulo. Wala, parang hindi mapaaway, no, mga idol. Kasi yung iba kasi kaya napapaaway mga idol, matatapang eh. Kaya ganun nangyayari. Eh, kung dadaanin mo sa tapang yan, ah, wala mangyayari. Sakit sa ulo yan mga idol. Dadalhin pa kayo sa pulisya, magrereklamo pa kayo, o mag, mag-ano pa kayo, iimbestigahan pa sa inyo. Kung sino nauna, sino nang, di ba? Katulad nung magkabaro na move it, hindi nagkaunawaan, nagsapukan sa gitna ng daanan. Di ba mga idol? Eh, imagine mo, parehas naman na move it, nagsapukan. Di ba? Eh, ganun talaga. Siguro hindi nagkaunawaan, hindi nadala sa diplomatic na salita. Kumbaga, nagkayabangan. Eh, akala naman siguro ng isa, kayang-kaya niya.
Eh, hindi naman siya umubra dun sa isa. Kaya sana mga idol, mas maganda, habaan natin yung pasensya natin pagdating sa mga bagay na yan, dahil isipin natin lagi na may mayroon tayong pamilya na uuwian. Ba? Mayroon tayong pamilya na nag-aantay sa atin. Yan ang dapat lagi ang isipin, no, mga idol. Huwag daanin sa, sa dahas o sa init ng ulo. Laging daanin natin sa diplomatic na salita, lalo pag nasa daanan tayo. Ha, lalo na pag nagda-drive tayo ng mga sasakyan o ng motor. Ha? Kasi, kasi pag hindi natin dinaan sa diplomatic, tayo rin mahirap, tayo rin mahirapan at maperwisyo. Hindi lang yung nakalaban natin, pati tayo mapiperwisyo din. <clears throat> Diba mga idol? Kaya mas, mas the best, mag-usap sa tabi ng kalye at daanin sa magandang usapan, daanin sa diplomatic na usapan para walang gulo, para walang gulo, para magkaroon ng intindihan at magkaintindihan kayong dalawa. Diba? So mga idol, yun lang, no? Uh, naway pagpalain tayo lahat. At God bless po sa ating lahat, no? Ingat po tayo. Uh, biyahe lagi, no? Shout out po sa mga riders na masisipag dyan, no? Mag, magbiyahe, no? Mga ka-idol. Ingat po kayo lagi. God bless sa ating lahat. Bye!